Yun ang talino nga talaga ng unggoy na to.
Oh, nakalimutan ko. Ayaw ko sumagot ako. Ayaw ko na sa...
Yung sa unggoy na matalino,
Bakit?
nagsasalita yung unggoy. Oo, nakakapagsalita. Nahuli siya ng ano ng mga loggers. May loggers na namumutol ng puno.
Oo, namumutol ng puno.
Oo, tapos nangahunting sila, nabitag nila. Ngayon nung ano, nung kinukuha na nila yung unggoy, kasi kinakatay yun eh. Kinakain yun, di ba? Sa amin. Sabi nung unggoy, huwag niyo kong patayin, huwag niyo kong patayin. Nagsalita. Sabi nung, gulat ngayon yung mga ano, ba,
Aw. Salita.
unggoy nagsasalita. Sabi nila, anong klase unggoy ito? Ganun. Hindi, naawa naman sila. Di, matalino. Sabi niya, matalino ako. Ganun, ganun. Oo, talaga. Oo, marunong pa sa math. Oh, magaling sa math, nakakasagot. Hindi ginawa nila, nilagaan nila. Dinala, nung bumaba sila sa bayan, piyesta, dinala nila sa bayan. Aba, sabi niya, oh, sakay tayong tricycle. Aba, alam yung tricycle. Alam yung jeep. Marunong magbasa. Di, sige, uso sa probinsya yung ano, di ba, yung perya pag piyesta. Sa amin ang peryahan, pag may ganyan, may mga rides.
Fiesta. Oo.
Di, punta sila doon. Sabi na, punta tayong peryahan. Sabi ng unggoy, sabi ng mga nakahuli, talagang nakakatuwa itong unggoy na to. Kikita tayo dito. Nagka-idea sila ngayon.
Tumatawa-tawa na ito.
Oo, nagkaroon sila ng idea. Dito na, papunta na sila sa peryahan. Excited ngayon yung unggoy. Eh, pagbaba nila ng jeep, malayo pa lang, naglalakad na sila. Matatanaw mo na yung peryahan. May natanaw, ano nga itong yung umiikot na sinasakyan?
Roller coaster.
Hindi, yung yun ang talino nga talaga ng unggoy na to.
Ferris wheel. <laughs> Oh, nakalimutan ko. Ayaw ko sumagot ako. Ayaw ko na sa... Alam ko na to eh. <laughs> Kahit na wala.
Matalino talaga itong unggoy na to.
Wala kaya. Ayaw ko sasagot, sabi ko. Naisip siya, ayaw ko sumagot.
Sino?
Sumagot din ako, may buwisit. Sabi ko.
Matalino talaga itong unggoy na to.
Ito, kaya kanina tumatawa na tawa na to. Sabi ko, alam ko na to. Sabi ko, kung sino sasagot dito.
Mahusay na.
Nalimutan ko rin.
Joy!
Huwag ka kasi nagturo sana. Huwag ka na kasi nagturo.
Matalino talaga itong unggoy na to.
Tinuro, tinuro mo ako eh.
Katulad na yun sa ano no, yung fat, spell fat. Hindi ba ako na isahan?
Ay siya, eh, ano mo sa kanya?
Eh, ikaw, ikaw, ikaw ah.
Ikaw.
Sa'yo yung galing eh.
Magaling talaga yung unggoy na to. <laughs> Matalino talaga.